Operation linis naman kami mga ka-idol. Dahil tapos na ang Pasko, so dito naman tayo magpapasko sa ating backyard. <clears throat> So habang nagpapahinga, kakape muna. Uh, alas sais pa lang pa lang ng umaga ngayon mga ka-idol. Araw ng Martes. So dahil mara, ano na, marami na damo ang aking mga garden. So kailangan ko na bungkalin dahil siyempre malapit na mag-summer ulit. So marami na, marami na tayong dapat itanim ngayong araw ng summer. So pinadamo ko muna para yung mga lupa ay hindi matangay ng tubig. Kaya pinahaba ko muna yung damo para magkaroon din ng vitamins yung lupa pag oras na binungkal ko na ito. So ito, ipapakita ko pala sa inyo yung aking ano, o ayan. Ayan mga ka-idol. So tatlong buwan siguro yan, tatlong buwan yan na hindi ko ginalaw yung damo niya. So ayan, nakikita natin oh, medyo malago siya. So ayan, mayroon pa doon. Ayan, unti-untiin ko lang dahil sa ngayon papahinga muna si Kaluwa at siyempre kailangan natin magkape muna. Ayan, maga-maga pa, nagpapawis na si Kaluwa para magkaroon tayo ng magandang healthy sa ating katawan. Ito, kaya pausukan ko itong aking kaimito dahil may mga bunga na. So ayun o, may mga bunga na yung kaimito natin. Kaya kailangan ko pausukan para yung mga insekto hindi kumapit sa bunga. Kasi ang duty ko talaga panggabi ngayon. Naka-schedule ako panggabi ngayon, kaya all out na ako. So dito naman tayo ngayon sa garden para meron tayong anihin sa ating mga tanim. Kailangan natin alagaan. So ito yung sitaw ko. Oh. Ayan oh. Napapansin nyo mga ka-idol ng sitaw oh. Nagbubulaklak ng iba. Oh. Ayan oh. Nasa ano na to? Nasa isang buwan na ito. Isang buwan na itong mula ng pagtanim ko. Unti-unti lang dahil marami pa akong gagawin.
O, shout out nga pala dyan sa ating mga supporters na mga O F W. So ayan. Abangan nyo ulit ang mga tanim ni Kaluwa itong January summer. Siyempre, yung tatlong buwan na yan, January, February, March. Mayroon tayong mga nakahandang gulay para dyan sa buwan na yan. Ayan. Ang partner ko, ayun. Gagamas kami dalawa. Mayroon na pala ako ditong nagbunga na na uh, tawagin ay sigarilyas uh, at saka pagulong. Tawagin sa mga probinsya. Pagulong. Ito, may na-harvest na ako. Pero sa ngayon, oh, wala pang bunga siya na malaki. Meron siya bunga, maliit pa lang. Ano? Oh. Nakabalag siya. Sigar sigarilyas yan mga ka-idol. Ano? Ayan. Ang sarap amo ano, langhapin yung sariwang hangin dito. Dahil presko presko yung hangin na dumadampi sa ating katawan dahil andito kami sa kakahuyan. Malayo sa mga sasakyan. Ayan. Oh, yan sitaw ko. Kunti lang yan, pero pag nagbunga yan, siguro sapat na para sa pag ulam-ulam lang. Bastante na yan kasi bawat araw kasi harvest tayo, makaharvest tayo ng kahit mga kalahating kilo. Malaking bagay na yon. Ito meron akong pipino. Hmm. Ayan. Marami ang tanim ko hanggang dun yan. Kaso yung mga manok ko alaga dito, hindi maiwasan talaga nung tumubo tapos kinain nila yung pinakadahon. Kaya ito yung mga nakaligtas. Ayan. Yung mga nakarecover yan. At sa awa naman ng Diyos, ayan ah. Nakikita ko na yung ano niya, yung taba ng lupa. Ayan oh. Kaya maganda ang tubo rin nating halaman. Ito, kahit na isang puno, magbunga lang ito na sabihin natin sampung piraso. O, bastante na rin yun. Hindi na tayo bibili ng Pag oras na gusto natin kumain ng pipino. Ganon din sa aking mais mga kaluwa. Ayun o. Oh. May maisan din tayo dito, konti lang naman. At ito, ayan o, mapapansin niyo yung mga alaga ko manok oh. Oh, di ba? Kinakain nila yung dahon. Kaya marami rin yan tumubo dito. Halos puno ko yan eh, hanggang dun eh. Ang problema nga, ayan oh, siyempre kinakain nila, paborito pala nila yung dahon ng mais. Kaya no choice eh. Hinayaan ko na lang. Ang matira na lang sa kanila, yun ang matibay. Ito, ayun oh, meron tayong malaki na doon oh, hindi nila ginagalaw yun. Kasi hindi, pag natikman kasi nila yung dahon, tuloy-tuloy na yun. Ayun, wala namang bawas yung dahon oh, mula nung tumubo. Kaya nakarecover sila, pero ilang piraso lang. So ayun, palabas na si Haring Araw pala mga kaluwa. Kaya tahimik na tahimik dito, maririnig mo lang dito yung mga ingay ng manok. Ayan. Ito yung playground ko. Ayan, hallway ko pala, hallway. O ayan o. Ayan. Ito yung labas ng subdivision. Oh. Marami pa dyan na hindi pa nakatayo ng bahay. Kasi ilan-ilan pa lang yung mga tao dito sa, o mga bahay dito sa sa compound na to na tinitirahan ko. Pero sa ibang lugar, marami na. Ayun o, yung patola natin mga ka-idol, ayun o. Pinagapang ko sa wire. Siguro nasa sampu na rin nakuha ko o pitong piraso. Nakuha kong bunga. Ayan, papunta na yan doon. Papupuntahin ko sa bahay. Ito, ipapakita pala sa inyo. Meron akong bunga ditong ano. Ayan. Teka. <clears throat> Saan na yan? Ayan o. Ayan mga kaidol. Oh. Diba? Ang ganda na bunga. Nag-iisa pa. Pero marami na akong nakuhang malalaki dyan. Ayan o. Ito, mayroon pa ako ipapakita sa yung kalabasa. Hindi pa siya namumunga.